Oh, good morning, mga kapising. Oh, pangatlong gabi natin, pangatlong araw natin dito sa area na to. So, yung tatlong area natin kanina naka 251. Kasi may pang-apat pa, ya, padikit yung area. Medyo maalon na lang dito, mga kapising. Lakas ng amihan. Ha? Oh, uwi tayo ngayon. <laughs> Huwag kang mag-alala, uwi na tayo. So, gusto na talaga nila umuwi. Yun. Kahabol. Yay. Habol tayo sa pangalawang salok, mga kapising. Parang lumiliit ngayon yung isda. Pero may presyo pa rin yan. Mahal pa rin yan. Eh, hirap ng isda ngayon. Yo, pangatlo. Eh, wala na. Ay.
Hoy, bilisan niyo kay Balon. Abutin din siguro ng 60 tayo mga kapising. So, maka 300 mahigit rin kami ngayon. Nakatatlong gabi na kami dito. Mas okay na rin po kung adjust-adjust lang kami dito kaysa pupunta doon sa malayo. Wala rin naman, katulad ng mga kasama namin na sa malayo, tumatakbo, wala rin naman silang nahuli doon. Wala pa tag 50 yung huli nila doon. Ang dami pusit ah. So, di. Alis na kami mga kapising kasi maalon. Up. Maalon nga di tayo pwede magtagal doon. Up. Yan, alon.
So yun yung pang-apat na area namin mga kapising. Naka-apat na area pa rin kami sa pangatlong gabi namin dito. Siguro about din kami ng kulang-kulang 400 ngayon. Nung unang gabi namin dito, naka 600 mahigit kami. Tapos pangalawa, 500 mahigit. Pababa ng pababa huli namin dito pero okay na rin to. Umalis kami kagad kasi maalon. Di pwedeng tumagal doon, nagkaumpugan. Bababa na tayo dito kay baka mahulog tayo dito. Yung mga ilawan namin, no, di na dumikit kasi maalon nga. Nagantay na sundo ng skip yan. Pare ko, laging may problema. <laughs> Ano? <laughs> Eh? Ayun lang, napili na.
Wala na, napili na. Kaya kong kilaw, isuka. Pampamilya!
Napili na yung pusit. Ayun na yung pusit, oh.
Pampamilya!
Pinili na ng daga. Kapon pa yan.
Ano? Bahay ka pa, uwi na. May bagyo pa.
Mao lang yan.
May bagyo.
Mao.
Mao lang yan, may bagyo.
Tama na, yun na yan.
<laughs> Mamaho lang daw sa Nonoy kay inunahan mo siya eh. <laughs>
Ano bagyo ba?
Naunahan mo kasi siya eh.
Ako man nagpalali.
<laughs> So mag-spot muna tayo ng mga ilawan natin mga kapising.
Buti ko.
I-adjust lang natin sa dati nila pwesto kagabi.
Ano,
Oh. Ba't ngayon di ka na mahiya? Dati-dati tatago ka eh.
Uwi naman.
<laughs> Oh, pagka-uwian na pala, wala nang hiya.
Wala na.
Kapala na ng mukha.
Dati naman makapal na mga mukha nyo ah. <laughs> Lalo na yun, oh. Yung nasa labas na yun, oh. <laughs> Okay na yan, 300. Bukas, 200 mahigit. Pababa na pababa yung ano natin eh.
Uy, Ariana House daw.
Kaya mo siguro dikit mo eh. Di mo kaya malikot.
Hindi kaya ka, may sasampal yung gulong sa akin to sa ano, sa regalo ko. Baka paano yung lirik. Ikaw na lang ba yan?